Ika-isang daan at dalawampung kabanata sa pagpapatuloy. Habang inaapakan ni Mang Wang si White Blood Demonic Sage, patuloy namang tumutulo ang dugo sa hawak nitong kutsilyo. Sinasabi na ang saya makitang mamatay ka matapos ang walang kwentang pagpupumilit na yon. Nakangiting tumingin ito sa may pinto at sinabi na bueno. Ikaw siguro ang walang kwentang si Song Wumoon. Natumugon ang ating bida sa kanya at sinabi na tama daw siya. Tumawa si Mang Wang at sinabi sa kanya na matapos marinig ang pangalan mo ng napakaraming beses, naging curious ako tungkol sa'yo. Na seryosong nakatingin sa kanya ang ating bida na sinabi nito sa kanyang isip na ang taong ito ay malakas. Sinabi pa niya na Mara, ano man ang mangyari sa laban namin, huwag na huwag kang kailanman lumabas at mangingialam. Ito ay parehong pakiusap at utos. Natumugon ito na nagtatago sa anino ng ating bida na okay naintindihan daw niya. Na nakangiti pang sinabi sa kanya ni Mang Wang na medyo inaasahan ko pa naman, pero basura ka lang pala, ano? Lalo na't hindi mo pa nga naaabot ang absolute state. Mabilis na sumugod ang ating bida at sinabi sa isip na wala akong oras para sumagot. Dagdag pa niya na ngayon lang ang tanging pagkakataon na bababa ang depensa niya. Nakangiting mabilis naman itong hinarang ni Mang Wang ng kanyang hawak na kutsilyo habang nahihirapan ang ating bida. Nakangiwi ang muka ng ating bida na nakatingin sa kutsilyo ni Mang Wang na sinasabi sa isip na ito daw ay imposible. Paano niya na-block ang atake ko na parang wala lang gamit ang maliit na kutsilyo na yon? At mabilis na hinawi ni Mang Wang ang kanyang espada. Na agad niyang natusok ang ating bida sa kanyang katawan na kanyang ikinaatras. Hawak ang natusok na katawan ng ating bida. Sinabi niya sa kanyang isip na malakas siya. Bukod sa kanyang sword ki, may kakaiba sa kutsilyo na yon. At pagkatapos ay nakatutok sa kanya ang kutsilyo ni Mang Wang. Sinasabi na walang kwentang basura. Hindi ka man lang karapat-dapat sa oras ko. Kayo na ang maglinis ng basurang to at sumunod sa akin pagkatapos. Natumugon ang mga ito na okay po sir. Mabilis na tumakbo ito na si Mang Huang habang pinagmamasdan ng ating bida na sinasabi na buwisit. Huminto daw siya. Sinabi ng mga ito sa kanya habang tatagain na siya ng espada na tumahimik ka. Narinig mo ba ang sinabi ng Serpent Emperor na si Mang Wang? Dagdag pa ng mga ito na mamatay daw siya sa kanilang mga kamay. Hawak ang kanyang sugatang dibdib ay naiinis na sinabi ng ating bida sa kanyang isip na hindi daw ito maari. Kung makarating ang bastardo na Serpent Emperor na si Mang Wang sa junior sister ko, kung gayon, hindi ko pwedeng pahintulutan na mangyari yon. At kailangan kong makararating doon muna. At biglang dumating ang binata na kulay pula ang buhok na tinaga niya ang sumugod sa ating bida na sinasabi na ano daw ang tinatayo-tayo niya dyan.
Na napasabi naman ang kanyang tinaga ng espada na sila na namang mga maruruming kultista. Patayin silang lahat. Na napasabi ang ating bida sa binatang pula ang buhok na ikaw. Nalumingon ito habang hiniwa ang katawan ng kalaban na hindi daw ba't basta na lang niyang tinawag ang kanilang Heavenly Lady na junior sister at sinabing kailangan mo siyang iligtas. Sige na, iligtas mo na siya agad. At ipaubaya na lang daw niya ito sa kanila. Habang papaalis na ang ating bida, ay sinabi nito na sinasabi mo bang nagtitiwala ka sa akin? Salamat! Hindi ko makakalimutan ang pabor na to. Natumugon ito at sinabi sa kanya na hindi na mahalaga iyon. Tumulong ang kasama mo sa pakikipaglaban sa mga bastardo ng Heavenly Martial Sects. Nagbabayad lang daw siya ng utang na loob. Nakalingon ang ating bida na sinabi pa sa kanya na hindi. Ang junior sister ko ay mas mahalaga kaysa sa sariling buhay ko. Napakalaki ng utang na loob ko sa'yo. Sinabi ng binatang pula ang buhok sa kanyang sarili na isang tinig na puno ng sinseridad. At pagkatapos ay tumugon ito sa ating bida na gawin mo ang gusto mong gawin. Magmadali ka na. At pagkatapos ay mabilis nang tumakbo ang ating bida habang sinasabi na okay na iintindihan daw niya. Sinasabi ng ating bida sa isip habang pinapagaling niya ang kanyang sugat na maaari kong gamitin ang Unbreakable Immortal Art upang pansamantalang gamutin ang aking sugat. Ngunit ang problema ay itong mga daan na parang maze. Makikita ang sangang daan na sinabi pa ng ating bida sa isip na kailangan daw niyang mabilis na mahanap siya. Makikita ang mga ito sa pasukan sa huling silid na sina Fist Warrior, Poison Warrior, Sword Warrior, at ang Axe Warrior. Na sinasabi ni Sword Warrior na malapit nang pumasok ang mga Heavenly Demonic Cultists sa huling silid. Pigilan sila sa anumang paraan. Habang ginagabayan ng mga ito si Lady Yeon, ay napasabi ang mga ito na buwisit. Nagsisimula na silang maunawaan ang maze. Sikapin daw nilang makadaan. At sumugod ang mga ito na sinabi ni Sword Warrior na kung sa tingin daw ba nila, ay gagana ang ganyan. Tara. Tapusin na daw nila sila. Na napapalibutan sila ng mga ito, na napasabi ang mga demonic cult na buwisit na mga ito. Isipin mong nandito ang lahat ng labindalawang mandirigma. Na ang mga ito ay makikita na nagsalpukan na. Nagpasulong ang Dark Soul Squadron ng Heavenly Demon upang makipaglaban sa kanila. Gayunpaman, hindi nila kayang harapin ng maayos ang apat na Absolute Masters, at patuloy silang napapaatras, sa huli ay nawalan ng isa sa kanilang mga miyembro. Na napasabi ito sa kanyang isip na ang mapigilan daw sa huling pasukan.
Wala nang pag-asa ito. Matapos mapatay ang isang ito ang taga-demonic cult, ay napasabi ito sa kanyang isip na ngayon na daw. Lumipad patungo kay Sihyun ang isang ito na si Sword Warrior Martial Minister na may lakas ng isang natural na sakuna. Na biglang tumagos ang espada ng Sword Martial Minister sa tiyan ni Sihyun. At winasiwas niya itong tumatawa sinasabi na tapos na ang lahat ngayon. Ikaw, demonyang babae. Na makikita na tumalsik ang dugo ni Lady Yeon na kanyang ikinatungo ng bahagya. At napatingin ang mga ito na napasabi na may lady. Ngunit bago sila makagawa ng kahit ano, tatagain na naman ng kanyang espada ni Sword Martial Minister kay Sihyun. Na sinasabi na huli na ang lahat. Dito na mamamatay ang iyong Heavenly Lady. Isang batong biglang lumipad mula sa kawalan. At tumama sa talim sa napakahusay na timing. Na ang espada ng Sword Martial Minister ay naitaboy sa ibang direksyon dahil sa isang batong iyon. Na napasabi ito na ano daw iyon. Humakbang si Palm Emperor habang sinasabi na siya ang aking nag-iisang mahalagang disipulo. Dagdag pa niya na makikita silang dalawa ni Spear Demon na pinapayuhan kita na huwag mo siyang hawakan ng marumi mong mga kamay. Na napasigaw ito at sinabi na ang Palm Emperor at ang Wicked Spear Demon na si Jeong Hong. Na nagulat naman ang dalawang taga-Demonic Sect na si Light Blade at si Darkness Blade na hindi sila makapaniwala sa kanilang nakikita. Napasabi na ano? Tutulong daw ba sila sa kanila? Ayon pa sa kwento na ang parehong si Palm Emperor at Wicked Spear Demon ay mga kinatawang tauhan na nagpahinto sa Heavenly Demonic Cult nang sila ay magsimulang sakupin ang Murin noon. Sa ibang salita, sila ay mga kaaway ng Heavenly Demon Cult sa buong buhay. Ngunit hindi nagtagal ang Palm Martial Emperor sa nakaraan. Sinabi naman sa kanya ni Light Blade na bakit daw nila sila tinutulungan. Naglabas ng enerhiya si Palm Emperor sa kanyang kamay at sinabi nito sa kanya na ano ang magagawa ko. Ang batang iyon ay aking disipulo. Sa ngayon, kailangan kong iligtas ang aking disipulo, kaya siguro ay kailangan kong tulungan kayong mga hangal. Pagkatapos niyang sabihin yon, agad na sumugod ang Palm Martial Emperor papunta kay Sihyun. Sinabi pa niya sa kanyang isip na makikita siya na nakabawi na daw siya ng kaunting inner key sa daan patungo dito. Dagdag pa niya na bago pa mangyari ang mga bagay na hindi maganda, kailangan kong tapusin ito agad. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at dalawampung kabanata.
Ika-isang daan at dalawamput isang kabanata sa pagpapatuloy. Gumamit ng Palm Technique si Palm Emperor sa mga kalaban. At tumama ito sa mga taga-Heavenly Martial Sect. Na napasabi ang mga ito na buwisit. Patayin daw muna nila si Palm Emperor at si Spear Demon Jeong Hong. Na umatake din sa kanila si Spear Demon na sinasabi na sino kayo, mga insektong nagtatangkang pumatay. Na sumabog ang kanyang enerhiya sa mga ito na nagawa naman agad na makaiwas. Sinabi ni Lightblade sa isip habang napatingin siya sa kanila na nabuksan ng kanilang mga atake ang isang daanan para sa atin. Ito na daw ang kanilang pagkakataon. At pagkatapos ay sinigaw ni Darkness Blade na may lady. Mangyaring pumasok na agad. Dahil sa kanilang pagsaklolo, nakapagpatuloy si Sihyun at muling pumasok ang laban sa isang sitwasyon ng deadlock kung saan hindi madaling makakuha ng tagumpay ang alinmang panig. Upang protektahan ang kanyang disipulo, tumalon ere pasulong ang Palm Martial Emperor upang harangan ang kaaway at isinagawa ang kanyang tanyag na teknik, ang Stone Piercing Stream Palm. Na sinasabi niya sa isip na bagaman ang natitirang mga labindalawang mandirigma ay medyo malakas. Hindi nila kayang gayahin ang aking martial arts tulad ng ginawa ng Palm Warrior. Na sinabi pa niya habang tumira siya ng kanyang palad na yon daw ay nangangahulugan na walang sinuman dito ang mas malakas sa akin. Na hinarang ng dalawang ito ang atake ni Palm Emperor na nahihirapan. At sinabi naman sa kanya ni Wick Spear Demon na Palm Emperor. Hayaan daw niya sa kanya ang panig na ito. Habang ginagabayan ni Lightblade si Lady Yeon, sinabi nito na ayos. Sa wakas, nakikita na natin ang huling kristal. Dagdag pa niya na itaboy ang mga Heavenly Martial Bastards na ito. Makikita ang mukha ni Lady Yeon na sinasabi ni Darkness Blade sa kanyang isip na sa ganitong takbo, maaari nating pigilin sila. Kaya natin ito. Gayunpaman, maraming eksperto ng Heavenly Martial ang nanatili. Dalawang tao ang nakamaskara. Ang sumugod sa bulwagan at tumakbo patungo kay Sihyun. Ito pala ay ang Saber King at ang Sword King na sinasabi na patayin daw muna nila ang Demonic Wench. Na napatingin naman sa kanila si Palm Emperor na napasabi sa isip na sino daw ang mga hayop na yon. Dagdag pa niya na huwag daw niyang sabinin na ang enerhiyang ito malamang sila ay si. At pagkatapos ay hinawakan niya ang kanyang isang kamay. At itinutok sa dalawang nakamaskara. Ang kanyang ataking tinatawag niyang Flowing Water Rock Piercing Palm. Na napatingin si Sword King sa ginawa niyang atake na nagulat. At mabilis na kinuha ang espada na nilagyan ng enerhiyang itim. At simpleng itinaas ang kanyang espada bilang tugon at sumaksak pasulong.
At nagawang sirain ang ginawang atake ni Palm Emperor. Napatungo sa kanya na ikinagulat niya at napasabi na ito ay, "Huwag mong sabihin." Sa isang napakalakas na pagsabog, napalipad si Sangwoo ng aura ng mabigat na espada. At ang dugo ay tumilamsik mula sa kanyang bibig na parang isang bukal. Na napasigaw naman si Spear Demon na Palm Emperor. Na mabilis namang aatake sa kanya si Saber King na napansin niya ito. At agad na hinarang ang napakalakas na atakeng iyon. Ngunit tulad ng Palm Martial Emperor, hindi niya nakayanan ang puwersa ng nakamaskarang lalaki at napaatras, tumilamsik ang dugo mula sa kanyang ilong. At napasabi na bwisit. At hindi mapigilan ng Wicked Spear Demon at ng Palm Martial Emperor ang kanilang pagkabigla. Ang dalawa ay nasa pinakatuktok kahit nasa hanay ng mga Absolute Master. Kaya naman nagawa nilang talunin ang Palm at Spear Martial Ministers at mayroon pa ring sapat na lakas upang makarating dito. Gayunpaman, parehong kitang-kita nila ito. Ang dalawang nakamaskarang lalaki sa kanilang harapan ay mga kalabang hindi nila kayang talunin. Na napasabi pa sa isip si Palm Emperor na sila daw ba ay maaaring mga Peerless Master. Sinabi pa sa kwento na bagamat tila isang pantasya, hindi maipahayag ng Palm Emperor ito sa ibang paraan.
Sa sandaling iyon, kasama ang Serpent Emperor, ang nakamaskarang lalaki na isa sa tatlong hari ng Heavenly Martial, ang Saber King, ay lumipad patungo kay Sihion. Hindi. Sihion! Sigaw ng Palm Martial Emperor ng may pagkabahala. Gayunpaman, masyado siyang malayo upang makagawa ng anuman. Gayunpaman, ang Wicked Spear Demon ay malapit na mabilis na tumungo kay Sihion. Na sinasabi niya sa isip na ang dalawang iyon ay tiyak na mga Peerless Master. Ano man ang mangyari, mataas ang posibilidad na mamatay kami sa kanilang mga kamay. Dagdag pa niya habang tatagain na ni Saber King si Sihion na isinasaalang-alang ang distansya, tiyak na hindi makararating ang Palm Emperor sa kanya sa tamang oras.
Kaya wala nang ibang paraan. Isang mapait na ngiti ang kumalat sa kanyang mukha habang pinapalakas ang kanyang ki, inilalagay ang lahat ng lakas na kaya niyang ipagbigay sa kanyang mga binti. Ang Spear Demon ay sumabog pasulong sa bilis na mahirap kahit para sa kanyang kapareha na sundan. Siyempre, ang teknik ng paggalaw ng isang Absolute Master na handang sunugin ang kanyang sariling pagsasanay para sa higit pang lakas ay hindi dapat maliitin. Na sinabi pa niya sa isip habang naiisip ang kanyang anak na patawad. Anak ko. At naharang niya ang malaking espada ni Saber King na tumama sa kanyang likod. Kahit ang Saber King, na lumampas na sa antas ng Absolute Master, ay hindi nakapagpigil na mapahanga.
Na makikita ang dugo na tumalsik sa muka nito na sinabi pa na ito daw ay walang kwenta. At pagkatapos ay naglagay ng enerhiya sa kanyang kamay at itinutok kay Lady Yeon Siheon. Na sinasabi pa na ito ay higit pa sa sapat para patayin ang babaeng iyon. Sa isang mababang ungol, hinawakan ni Spear Demon ang saber na nakabaon sa kanyang katawan. Na sinasabi niya sa kanyang isip na tulad ng inaasahan, isa siyang peerless master. Nagbaba siya ng bantay, akala niyang matatapos ako sa isang tira ng kanyang saber. Ang labis na tiwala mo sa iyong lakas ang magiging dahilan ng iyong pagkamatay, ikaw na hayop ka. Hinawakan ang kanyang sibat ng mahigpit at naglabas ng matinding enerhiya. Gamit ang isang kamay at pinagsikapan ang lahat ng lakas sa kanyang katawan upang itusok ang spear kay Saber King. Na sinasabi pa niya sa isip na ilalagay ko ang lahat sa tirang ito. Na nagulat naman si Saber King sa kanyang nakita at nagtataka. Na napasabi na ang insektong ito. Na makikita ang mata ni Spear Demon na ibinuhos na niya ang lahat sa gagawin niya. Na ito ay tumusok sa katawan ni Saber King ang spear na sumabog ang enerhiya na tumagos sa likod nito. Na mabilis namang papunta si Sword King habang sinasabi na ang hangal na Saber King. Paano mo pinabayaan ang iyong depensa ng ganoon? Gayunpaman, sa sandaling ang kanyang espada ay malapit ng paghiwalayin ang ulo ng Wicked Spear Demon mula sa kanyang katawan. Na makikita ang isang dugo ang kumalat sa hangin. Na mabilis palang hinarang ni Palm Emperor ang espada nito na bumaon sa kanyang braso. Na ang dugo niya ay tumalsik sa isa nitong mata na napasabi pa si Sword King na buwisit na ito. At pagkatapos ay nabagabag sa bigla ang pulang kulay na humarang sa kanyang paningin, isinara ng Sword King ang kanyang mga mata. At itinaas ang isang key barrier upang hadlangan ang kaliwang palad ng Palm Martial Emperor. Sinabi pa ni Palm Emperor na pasensya na sa pagiging huli Hong. Na makikita si Spear Demon na nakaluhod at umuubo ng dugo at si Saber King naman ay nakahandusay sa sahig. Sinabi pa ni Spear Demon sa kanyang isip na malamlam na ang mata nito, nasa tingin daw niya ito na daw ang oras niya Palm Emperor. Inaasahan ng Palm Martial Emperor na ang instinctive reaction ng Sword King matapos mapabulag ay ang pagtaas ng isang kalasag upang protektahan ang kanyang sarili mula sa sunod-sunod na atake. Kaya't sa pilitang inatake niya gamit ang kanyang kaliwang kamay, ang ki ay nag-aalab mula sa kanyang palad. Sa kanyang kaliwang kamay na kumukuha ng lahat ng atensyon, lihim na itinago niya ang ki sa kanyang kanang palad at umatake ng sabay. Habang tumingin sa kanya ang isang mata nito ay sinabi niya sa kanyang isip na patuloy siyang tumutok sa aking kaliwang bahagi. Sinubukan ba niyang iwasan ang aking bulag na bahagi dahil sa mga mansa ng dugo? At sa palagay mo ba ay sapat na ang simpleng trick na ito? At ito ay mabilis na sumugod kay Palm Emperor na sinasabi niya na magtatagumpay daw ba siya laban sa kanya. Na itinutok nito ang espada niya na may enerhiya kay Palm Emperor. At ito ay tumusok sa kanyang balikat.
At mabilis na inalis nito at makikita ang pagpuslit ng dugo ni Palm Emperor. Na nakangiti pa siya habang sinasabi sa isip na tunay na isang peerless master.
At kung hindi dahil sa makitid na teritoryo, makakakuha sana ako ng mas masayang laban. Makikita si Sword King na sinabi nito na baliw na hangal. Masaya ka bang dumating na ang oras mo para mamatay? Na napangiti sa kanya si Palm Emperor na sinabi niya sa kanyang isip na oo, siguro. Dagdag pa niya na ito na daw siguro ang katapusan ng aking mahabang buhay na puno ng mga karanasan. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at dalawamput isang kabanata.